Ayan, hello guys, magandang hapon sa ating lahat mga kaprobinsyano. So ngayon ay may lakad ako, papunta akong barangay. Dahil siyempre kukuha tayo ng barangay clearance para makumpleto natin ang ating requirements. Sige guys. Ayan, pauwi na ako. Buti lang nakahabol ako ng ano, ng oras kasi mag alas singko na ako pumunta doon. Kanina quarter to five na. Ayan, buti lang nakahabol ako. Kasi wala naman daming silang tanong. Yung tanong lang naman nila kung matagal na ba ako sa Mambugan nakatira. Sabi ko pa, lipat-lipat ako ng ano, ng tirahan, pero yung ate ko matagal na dyan, sabi ko. Kaya yun, nakakuha ako agad ng barangay clearance. Siyempre may bayad rin yun. Kaya yan na lang, uh, waiting na rin ako sa two oh one files ko. Baka this week ata may darating kasi inasikaso pa rin yan. Kailangan maging lahat updated, lahat panibago lahat yung mga two oh one ko, mga requirements ko kasi puro na rin paso, matagal na kasi yun. Kaya ayan, ito ma maya maya madadaanan natin yung Centro Mall sa aking pag-uwi. Kasi naglalakad lang ako guys eh. Naglalakad lang ako pauwi kasi hindi naman masyado mainit eh. Kahapon alas singko na rin. Kaya okay lang rin yan. Kasi sumasakit na rin yung puwet ko kakaupo doon eh, sa bahay ng ate ko eh. Kaya yan, lakad-lakad muna tayo. Yan, ito yung Centro Mall, di ba? Marami nang nagbabago dito talaga sa Antipolo rin, no? Kasi dati dito, dati wala pa tong mga Centro Mall na to. Yan, may Save More, may Jollibee rin. Yan, kompleto na rin yan. Kaya maganda na rin papasyalan. Magandang pasyalan na rin kasi siyempre kung gusto mo lang magpalamig ka, di, pwede ka rin pumunta. So ayan guys, so ano na muna, uh, sige, uh, bye bye muna guys, bye bye, bye bye.